Hindi naging hadlang para sa mahigit 100 persons deprived of liberty na nakakulong sa Manila City Jail para makapagtapos ng elementarya at high school. Hinimok naman ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang mga PDLs na ipagpatuloy ang kanilang mga pangarap. May ulat si Kenneth Paciente.
2 taon nang nakapiit sa Manila City Jail Female Dormitory ang 56 na taong gulang na si Grace dahil sa kasong iligal na droga. Kwento niya, inakala niyang dito na magtatapos ang lahat ng kanyang plano sa buhay. Pero kanina, graduate si Grace ng elementarya matapos mapabilang sa Alternative Learning System.
Natuto ako bumasa, sumulat. Pagkwenta, marunong na ako lahat. Nakulong man ako, hindi ko rin sinayang ang oras na nakulong ako.
Isa si Grace sa 54 na nagtapos sa elementary level, habang 166 na female persons deprived of liberty naman ang nagtapos sa junior high school level. Kinilala ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang pagpupursige ng mga PDL, lalo't hindi naging hadlang ang rehas sa kanilang mga pangarap na magkaroon ng maayos na pamumuhay sa hinaharap.
Hindi magiging madali ang buhay. Pero kahit hindi ito madali, lalong-lalo na sa inyo, magiging puno ito ng oportunidad kung marunong lang kayo tumingin sa mga positibo na mga bagay na nangyayari sa buhay ninyo.
Hinimok din ni VP Sara ang mga nagsipagtapos na ipagpatuloy ang pag-aaral oras na makalaya na. Tiniyak din niyang patuloy na pinalalakas ang edukasyon hindi lamang sa mga piitan, kundi pati sa mga komunidad.
Dahil ang mandate natin sa Department of Education is formal and non-formal schooling. So gusto natin makuha lahat to graduate basic education dito sa ating bansa.
Tuloy naman ang Manila City Jail sa panghihikayat na makapag-aral ang mga PDL, lalo na't batay sa kanilang datos, karamihan sa mga pumapasok sa piitan ay walang sapat na edukasyon.
Meron kaming matatanda, challenge namin. Yung no read, no write sila. Tapos ayaw na nilang mag-aral kasi 60 years old na daw sila. Sabi ko, edi habang 60 years old ka, kailangan mag-aral ka para hindi ka maloko.
Nagpaabot din ang Office of the Vice President ng pinansyal na tulong para sa mga graduate na PDL. Kenneth Paciente, para sa Bayan.